Alam niyo ba na may isang tao sa kasaysayan na mula sa matinding kahirapan ay naging isa sa pinakamayamang tao sa mundo? Ito ang kwento ni Andrew Carnegie, isang pangalan na simbolo ng American Dream. Ipinanganak sa Scotland sa isang mahirap na pamilya, lumipat sila sa Amerika noong siya'y 13 taong gulang. Nagsimula siya bilang isang bobbin boy sa isang pabrika, kumikita ng kakarampot para sa mahabang oras ng trabaho. Pero dahil sa kanyang sipag at talino, unti-unti siyang umangat. Mula sa pagiging messenger sa isang telegraph company, natuto siyang mag-invest at nakita ang potensyal sa industriya ng bakal. Itinayo niya ang Carnegie Steel Company na naging pinakamalaki sa Amerika. Ngunit ang mas kahanga-hanga ay ang kanyang paniniwala na ang yaman ay dapat ibalik sa lipunan. Ipinamigay niya ang halos lahat ng kanyang kayamanan, nagpatayo ng libo-libong aklatan at paaralan sa buong mundo. Ang kanyang buhay ay patunay na ang tagumpay ay hindi lang tungkol sa pera, kundi sa kung paano mo ito ginagamit para tulungan ang iba.